So yun yung mga equipment pa natin na ilalatag dun. Lahat yung mga plancha. Yan. Ito. Yan. Paano ka magkakasignal niyan? Nandun yung dagat oh. Ito yung mga lagayan nila ng ano. Sa atin pala yan ah. So, yan. Yan. Tingnan natin. So, marami pa. So yan, chinek naman natin yung height kung kakasya doon sa gate. Okay naman. May iba lang na medyo mano ng konti. Tanggalin na lang yung kahoy sa taas. Putol na lang. Huwag lang tanggalin sa baba para mayroong pag-anuhan ng forklift pagsusundutan. Yan. Dami pa pala nitong nandito sa labas. Kala ko yun lang yung nandoon. Yan. Nandun lahat to. Lahat po ito pang laundry. Lahat yan. I-install natin yan doon sa <coughs> saglit lang naman to eh, pwesto. Maging okay lang lahat doon. So ito yung hinahanap, yung kahoy ang wala, yung scaffolding. Yung pang sahig. Saan kaya napunta? Ito lahat to, ito plancha. Lalaki niyan. Hindi natin pwedeng anuhin sa plastic. Ano kaya yung kahoy na ano nito? Lahat yan. Oh, ba't mayroong ano yan? Grease trap. Ayan, yung dagat. Wala yung kahoy na ang ano sa ano. Nawala yung sahig nun. Sahig ng scaffolding.
Yun nga. Naiinikutan ko eh.
Ah. Dadalhin ba natin yon?
Wala nang gagawin. Kaso yung sahig.
Hindi magagamit. Nawala yung sahig. Sige. Ito na lahat.
Plancha. Plancha, plancha. Napunta yon. Hahanapin tayo. Hindi nakasahig nitong scaffolding kung saan napunta. So, ayan. Ayan. Eh, abangan natin ang pag-install nito lahat, pagpwesto nito lahat. Lahat ng mga equipment na to. Paano natin ipwesto lahat yan doon. So, ayan guys, hanggang dito na lang. So, ayan, may ipapa-upload na naman tayo sa ano. Bye-bye. Salamat guys. Thank you so much sa inyong walang sawang pagsubaybay.